Hello guys, good morning. Merry Christmas and a Happy New Year to all of you and your entire family from King Bart. I love you all. Kakatuwa naman yung ibon, no? Panoorin niyo. Lumapit siya sa akin. Ayun, nagisan ko siya ng konting kapirasong tinapay. Tuwan-tuwa na siya. Ayan kaming dalawa. Kasi ako, nilapitan niya ako. Nagmemerenda ng tinapay. Hello! Merry Christmas! Tatakot pa rin siya. Hello! Nakakatuwa naman yung ibon. Eh. Nag-iisa lang siya. Solo niya yung... Wala siyang kaagaw. Hello! Bukas balik ka ulit. Babalikan kita rito. Ayan siya. Lumalapit na siya sa akin. Ayan kaming dalawa. Dati may alaga akong ibon sa Saudi. Lovebirds. Bye-bye. Bye-bye. Ayan, mabusog na siya. Mabusog na siya. Oh.